Ang APIS ng matandang Ehipto, simbolo ng kapangyarihan, lakas at pagiging mapunla. Ang Aluf o ulo ng baka ng Proto-Sinaitic script, ang Aleph ng mga Phoenicians, ang unang simbolo ng kauna-unahang panulat alpabeto. Mababakas sa mga anyong ito ang karakter A ng ating baybayin. Ayon sa pag-aaral ni Ginoong Leyson, ito ay ang ulo ng kalabaw at ang Major Form 1. Makikita ang anyong ito sa A, Ma, Pa, Ya, at Wa.